Nagbabalik tayo para sa isa na namang exciting at heart-touching story. Si Emman Bacosa, ang viral na anak ni People's Champ Manny Pacquiao, ay muling umani ng atensyon matapos ang kanyang emosyonal na interview sa Kapuso Mo, Jessica Soho, K M J S. Dito ay naibahagi ni Emman ang mga pinagdaanan niyang hirap habang lumalaki. Isang buhay na malayo sa karangyaan na nakasanayan ng mga anak ni Pacman. Kilala si Manny Pacquiao bilang matulungin sa mga mahihirap. Kaya naman hindi nakalampas sa mata ng mga netizens ang tanong kung bakit tila napabayaan ang batang Pacquiao noon. Marami ang nagsabi na tila may personal na dahilan kung bakit natagalan bago siya tuluyang matanggap sa pamilya. May ilan pang nagsabing baka si Jinkee Pacquiao raw ang naging dahilan ng distansya. Ngunit karamihan ay naniniwalang kung si Manny lamang ang masusunod, matagal na sana niyang niyakap si Emman bilang anak, pero gaya nga ng kasabihan, walang lihim na hindi nabubunyag. Ngayon ay kitang-kita ng lahat kung gaano kalaki ang suporta ni Manny sa boxing career ni Emman. Bumabawi siya, hindi lang bilang ama, kundi bilang inspirasyon. Kahit dala ni Emman ang apelidong Bacosa, hindi niya ito ikinahihiya. Sa katunayan, siya mismo ang pumili na gamitin ito sa kanyang laban sa ring as a tribute to his mother na siyang nagpalaki sa kanya ng may respeto, tapang at kababaang loob. Hindi rin naiwasan ang mga netizen na ikumpara siya sa mga anak ni Manny tulad ni Jimuel, na pareho ring sumusubok sa mundo ng boxing. Ngunit ayon sa ilang eksperto at fans, may kakaibang edge daw si Emman, mula sa disiplina hanggang sa puso sa laban.
Eto na, Jimuel Pacquiao turning professional on November twenty-ninth sa Temecula, California under M P Promotions. Ang tanong, magaling ba talaga si Jimuel Pacquiao? Pero mga foreigner, parang ang dami nagtatanong kung magaling ba talaga, no? They're curious. Uh, ako, ilang beses ko na napanood si Jimuel Pacquiao, and if I have to say something, no, kung ano yung katulad niya sa kanyang tatay, although it's very unfair kasi ang hirap talaga, no, pag uh, legendary yung tatay mo eh. Uh, si Jimuel Pacquiao, I think may tibay at may tapang katulad po ng kanyang tatay. Pero yung speed at saka power, yung sa totoo lang guys, parang medyo malayo talaga. I mean, kahit sino talaga malayo sa speed and power ni Manny Pacquiao. Pero one thing is for sure, sabihin ko sa inyo, I think yung charisma nito at saka yung mga fans, parang Manny Pacquiao din, dadami at dadami. Basta ipanalo lang niya na ipanalo yung kanyang laban. Ang dami na agad mga nag-iinarte, no? Mga nagrereklamo bakit daw si Emman Bacosa pinapansin, pinifeature, pinapasikat, pinapatrending, at pinapansin ng mainstream. Alam mo, mapaboxer ka man or mapa-fan ka man, kailangan natin yung mga ganito. Minsan na nga lang mapansin ang boxing sa mainstream. Nagrereklamo ka pa, hindi po lahat tayo pare-pareho. Kasalanan ba ni Emman na pogi siya? Kasalanan ko ba?
Na yan ang uh, gustong marinig ng mga tao. Siyempre, um, sa totoo lang guys, ito yung ganito yung mga kailangan natin. Kaysa naman, puros away na lang ginagawa natin sa social media. At least ito good vibes. We need more attention sa boxing, lalo na dito sa Pilipinas. And Emman Bacosa is, is giving us that. Yan ang katotohanan.
Isa pang komento mula sa netizens. As an anak sa labas, I feel him. Wala naman siyang kasalanan, ipinanganak lang siya sa ganitong sitwasyon. Pero despite everything, thankful pa rin siya na si Manny ang tatay niya. Such a kind boy. Sana magtagumpay siya sa boxing at sa buhay. May isa pa ring netizen na nagsabi, "Ang humble at maayos pinalaki ng nanay niya. Naiyak ako sa part na hinanap nila ang tatay niya, pero hindi sila pinapasok sa bahay ni Manny noon." Habang pinapanood ang episode, makikita mo talaga kung gaano ka down to earth si Emman. Mula sa tono ng kanyang pananalita, ramdam mo ang respeto at kababaang loob. A true gentleman in the making dahil sa kanyang natural charm, matinding karisma, at Adonis-like features, hindi nakakapagtaka na marami na ring kababaihang nagbibiro online na gusto raw maging Jinky two point zero, isang nakakaaliw na patunay kung gaano siya kahinangaan ng mga kabataang babae ngayon.
Ano, Miss Jessica, kasi di po muna i-out in public sana kasi po um, starting po lang yung career niya. So, napag-usapan namin na low-key muna kami. Okay lang naman.
Uy guys, ang gwapo pala ng anak ni Manny Pacquiao. Grabe si Emman Bacosa Pacquiao guys, ang gwapo niya. At ang sabi-sabi nila, parang pinaghalo daw yung mukha ni Piolo Pascual at ni Pacquiao. Ay grabe naman. Pero guys, in fairness, ang gwapo niya. Yes, proud si Manny Pacquiao dahil nga nag-attend siya sa laro niya sa Manila, uh, two undercard. So nanalo siya, o diba? Proud na proud si Manny, pumunta siya, diba? Ang gwapo pala ng anak niya sa una, diba? Ay!
Si Emman Bacosa nga, hindi galit sa totoong tatay niya. Proud pa siya, pinagmamalaki niya pa sa buong mundo. Tapos kayong mga nakikinood lang, galit na naman kayo kay Manny Pacquiao. Na para bang alam niyo yung buong pangyayari sa buhay nila. Kayo talaga lahat na lang binibigyan niyo ng issue. Imbis maganda yung relasyon ng mag-ama, sisirain niyo. Naku, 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 naku.
Ang kwento ni Emman Bacosa ay hindi lang simpleng kwento ng anak na muling nakilala ng kanyang ama. Ito ay kwento ng pagpapatawad, pananampalataya, at pag-asa. Sa kabila ng lahat ng sakit, hindi siya nagtanim ng galit. Sa halip, pinili niyang magmahal, magpatawad, at magpursigi. Ngayon, unti-unti niyang natatanggap ang lahat ng biyayang minsan lang niyang pinangarap. Ang pagkilala ng kanyang ama, ang pagmamahal ng publiko, at ang pagbangon ng kanyang sariling pangalan. Tunay ngang si Emman ay larawan ng isang bata na marunong umasa sa tamang oras. Dahil kapag ang puso mo ay puno ng panalangin at kabutihan, darating ang araw na ibibigay sa'yo ng Diyos ang lahat ng bagay na para sa'yo.
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe kung naniniwala kang deserve ni Emman Bacosa ang lahat ng tagumpay at pagmamahal na tinatamasa niya ngayon.